So bago po natin pag-usapan yung topic ng vlog, gusto ko lang pong pasalamatan yung pong River Maya, yung original lineup ng River Maya, sila Bamboo, Rico Blanco, Nathan at Mark, for choosing Eat Bulaga to promote their upcoming concert sa Feb 17. O, yan po sa may SMDC grounds, yung kanilang pinakahihintay na reunion. O, maraming salamat po. Nung Sunday, nandun sila sa ASAP. At ngayon po ay katatapos lang actually. Dyan sila nag-perform sa TV5 Media Center, sa Eat Bulaga. At masayang masaya po yung pong mga Dabarkads, yung pong mga hosts. Si Maine, kitang-kita mo yung excitement ni Maine. O, kaya ako po, lalo nanonood ako sa Facebook, eh, panahon ko yan eh, sila River Maya, talagang sobrang excited na ako para sa reunion concert nila. So, thank you very much for choosing Eat Bulaga to promote your concert at sana maging successful at sobrang saya nung kanilang concert sa Feb 17. So, kita-kita tayo doon, Feb 17, SMDC Grounds, River Maya, the original lineup. Okay? So, ito, pag-usapan po natin. Nung it's almost 2 weeks na mula po nung nanalo yung pong TVJ at umuwi yung pong pangalang Eat Bulaga, di ba? Nag-order yung Marikina na korte na wag nang gamitin ng tape yung pong pang title na Eat Bulaga at itong sa TVJ naman ay kumbaga pati yung IPO eh sinabihan din eh na tanggalin na sa records na yung tape. So it was a very very important victory po for TVJ at yun na nga, nagamit na yung pangalan and ever since no, nung Sabado na yon, Eat Bulaga na po yung ginagamit, tuloy-tuloy na. O, eh, importante po yung 2 weeks o 15 days kasi yun po yung binigay na panahon ng korte usually para po mag-file ng apela, eh, mag-file ng motion for reconsideration o mag-apela sa ibang korte o sa mga higher courts. So nagtataka lang din po ako, bakit po ano na ba ngayon? Wednesday na eh. So may 2 araw pa this week. So siguro hanggang Lunes next week. Ay bakit po tila walang naririnig about sa pagpa-file po ng apela? Eh, malapit nang mag January 20. Pero wala eh. Ay, hinihintay ko mag-post yung pong mga pages po nila para po magbigay ng update o para malaman po kung saan po ba pupunta ito pong kasong ito. Aakyat po ba tayo sa Court of Appeals or ano po bang legal remedy ang gagawin nung nasa kampo ng tape. Pero it seems like na baka hindi na po mag-ano, baka hindi na mag-file ng apela. So I'm not really sure kung ano po yung nasa isip po nila. Baka naman they are waiting again until the last day bago po sila magfa-file ng appeal.
Or iniisip pa nila, hindi pa sila makapag-decide kung itutuloy ba o hindi. O syempre po, malaki pong gastos po yan. Yung mga bayad sa abogado and yung pagfa-file, and it would take years to resolve. Napakahaba pong legal battle, gastos, mas nakaka-stress, and of course yung pong pressure coming from TVJ fans, di ba? Na gusto sana ay matapos na itong issue na to at maka-move on na at nagpalit na naman sila ng pangalan. And like I said, ibang-ibang hindi biro po kasi gusto nilang ma-overturn yung pong desisyon ng korte. Eh, ang sa akin, it's one thing na mapunta sa, na agawin mo yung Eat Bulaga for the first time. Kung dalawang beses mo aagawin yung pong Eat Bulaga, eh nako, eh baka yung galit po mula po sa mga Filipino audience, yung sa mga fans, ay baka mas grabe. Kumbaga kung grabe na yung naging galit nitong huli, nitong mga huling buwan, nung nakaraang taon, eh mas gagrabe pa o dodoble, triple pa kung agawin nila yung pong pangalan for a second <laughs> time if ever mag-file sila ng apela. So baka iniisip din po yun ng tape and naisip ko din naman eh na once na magpalit lang sila ng pangalan to Tahanang Pinakamasaya, ay or basta nag-iba sila ng pangalan ay magiging komportable sila doon sa pangalan na yun at baka okay na to. <laughs> Sabi nila pareho pa rin naman daw yung mga sponsors, di ba? Pareho pa rin naman, kumbaga yung mga dumami pa nga daw yung dami ng sponsors kahit nagpalit sila ng pangalan. O yung sa ratings, o medyo bumaba ng konti pero hindi naman ganun kalaki yung pinag-iba no sa ratings. So baka maano naman sila na ay okay na siguro tong pangalan na to, pareho lang din naman, wag na nating ilaban yan. So hopefully po maka-move on na at bumawas na yung humupa na yung galit at they can move on to trying to improve their show para po makipagsabayan sa Eat Bulaga at It's Showtime. Okay, so sana naman po, ako yun naman ang hiling ko rin na although as a vlogger, di ba, mas maganda yung maraming <laughs> kino-cover na mga awayan na ganyan. Pero syempre po, gusto din po natin na matapos na itong issue na to sa pangalan at makapag-move on na doon po sa ano, sa pagandahan na lang ng show, di ba? Pagandahan na lang ng mga pakulo sa mga programa. Pero anyway, yan nga po, we will see. There are still a few days left bago po natin malalaman kung talaga po bang susuko na. Kumbaga ano na, move on na ito pong kampo ng tape or hahabol ng apila sa mga higher courts. So we'll have to wait and see and i-report ko po sa inyo kapag merong bagong update. So thank you very much, guys.
Mamaya po meron akong lakad. So abangan nyo, nasa labas tayo mamaya. Report ko na lang. And pagkwentuhan natin sa live mamaya sa Facebook yung pong naging pagsasama kagabi ng mga TVJ Defenders at ano yung mga napag-usapan namin. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Have a great day, mga Dabarkads.